Sa post ng anak ng pensioner, sinubukan pa nilang habulin na pigilan ang pag-download ng bogus na app. Pero nung chinek ang walong bank at e-wallet accounts, nalimas na ang perang ipon ng tatay niya. Ayaw na magpa-interview ang anak pero gusto nilang i-share ang nangyari sa ama para may kaalaman ng lahat, lalo na mga senior citizens.
Mga kababayan, isa rin ba kayo sa mga biktima ng online identity fraud?
I would like to make a very important announcement and guidance to each and every one of you.
Kasi grabe to. Isipin nyo, kahit si Yorme Isko Moreno mismo, hindi nakaligtas sa mga scammers online.
The latest victim was a city administrator, uh, Guarde Quintos, wherein you will see my number, you will see pictures. Maybe it's you also, may happen to you.
May gumamit lang naman ng pangalan ni Mayor Isko para manghingi ng pera.
Unang-una, uh, magsusulisit ba ako sa inyo?
Aba, ibang level na talaga tong mga scammer na to.
Same number, ah? My number.
Kaya sigurado na tapusin ang video, mga kababayan, para mapag-usapan natin kung paano nangyari to at ano ang gustong iparating ni Yorme sa ating lahat para maging aware tayo sa mga ganitong panloloko online.
Hindi rin may hingi sa'yo ng three thousand pesos yung mayor. Thank you. Uh, before we continue, uh, I would like to make a very important announcement and guidance to each and every one of you and to your fellow uh, uh, employees. Alam nyo, marami ngayon mga app, uh, Viber, Messenger, uh, kung ano-ano pa, no? Uh, one, uh, may mga pati sekretaryo ng bansa uh, is already affected of uh, uh, some individuals, unscrupulous uh, or crooks, no? Na magugulat kayo doon sa mga app, calling uh, uh, text app, uh, lahat, no? Across. Uh, the latest victim was a city administrator, uh, uh, Guarde Quintos, wherein you will see my number, you will see pictures. Maybe it's you also, it may happen to you. No? You make sure, uh, don't just uh, share data eh, kung hindi kayo sigurado. Unang-una, uh, Magsusulisit ba ako sa inyo? I mean, let's come to our senses, uh, logical senses. Uh, magpapa-GCash ba ako sa inyo? Magpapa... Uh, I mean, you have to also tell this to your uh, fellow, ano, kasi baka mamaya gamitin naman ang mga pangalan ninyo. Uh, same number, ah. My number. And picture. Yung picture okay lang kasi madali na makuha yung picture sa internet. Eh. Uh, I don't know, uh, I hope that the national government will look into this. Kaya ako sa totoo, ayaw na ayaw ko yung ano eh, uh, non- non-confirmatory, yung walang K Y C na app. Uh, kailangan talaga lahat ng app, whether social media app, it has to have a K Y C. Uh, may authentication talaga. But uh, hindi ko alam, buti tayo, medyo nag-iisip tayo ng dalawang beses. Eh baka mamaya, yung mga kababayan natin maapektuhan naman. Kawawa naman. Make sure ah, uh, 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 yung number, maaring tama. Yung picture, maaring tama. So it's, it seems na ang kausap nyo is totoong person. Uh, make due diligence. Lalo na kapag may mga pera na. Hindi rin may hingi sa'yo ng three thousand pesos yung mayor. Eh, pwede ko naman hingi sa inyo, tawagin na lang kita sa option. Eh, pa, parang si Letlet, minsan. Let, pero mga sampung bulig. Pwede ko naman sabihin. Or even between you guys. So you really have to be very careful. Pati ang Malacanang, I mean mga sekretaryo ng bansa, uh, binibiktima na na itong mga to. Kaya mag-iingat lang kayo. Walang safe na uh, messenger, number, or if not, at the very least, you call. Kilala nyo naman yung boses ko eh. Pwede naman yun, di ba? But uh, as much as possible, no, no transaction. Uh, katulad ito, uh, that's why inuna ko yan. Katulad ito, nag-uusap naman tayo pagka Lunes. Or, at the very least, uh, uh, open door policy naman tayo. Uh, nakakapunta kayo sa opisina ng ano-anumang oras. Diba? Uh, saka may particular naman tayong chat group. So, anyway, yun lang ang be aware. Ah. Jonathan, si Jonathan. O, sa'yo natatawag susunod. O, kasi hiningi yung number kay, ano, eh,
Nakausap niya.
nakausap mo? Oh. Telepono, like, sa text.
Sa text lang.
Text lang.
Ayaw makipag-usap.
O, yun nga. Uh, you have to call. Ay, as much as possible, if you're not sure, video call you.
Pag uh, dinidecline kayo, uh, mag-isip na kayo na maigi. Oh, mag-isip na kayo maigi.
Sa akin pala dati kay, kay Ralph. No?
Hmm.
Buti ko kilala ko si Ralph.
Sa panahon ngayon ng social media at online transactions, napakadaling gumawa ng fake account, fake message at fake promise. Pero ito nangyari kay Yorme Isko. Ibang klase. May mga taong gumamit ng pangalan niya, nagpapanggap na siya raw mismo at nanghihingi ng pera o donasyon para sa kung ano-anong proyekto kuno. Ang masama pa, may naniniwala. Kaya agad-agad nagbigay ng babala si Mayor Isko na hindi siya humihingi ng kahit anong pera o tulong sa kahit sino online. Sabi pa niya, huwag po kayong basta maniniwala, lalo na kung sa social media lang. Nakakagalit talaga to. Imagine, ginamit ang pangalan ng isang public servant na kilalang matino at tapat sa serbisyo para lang sa panloloko. At kung si Mayor Isko nga naluloko ng mga impostor, paano pa kaya yung mga ordinaryong tao na walang ideya sa mga ganitong modus? Kaya tama si Yorme, mag-ingat tayo. Laging i-verify muna. Alamin kung legit at huwag basta magpapadala ng pera sa kahit sinong magpapakilala na taga-gobyerno o politiko. Kasi tandaan natin mga kababayan, ang tiwala ay madaling mawala at ginagamit ito ng mga manloloko para makapanlamang. Ang mensahe ni Mayor Isko malinaw. Huwag kayong basta maniniwala at lalo na huwag kayong magpapaggamit sa mga ganitong klaseng tao. Dapat alerto tayo, marunong magsuri at marunong magtanong. Kung may duda, i-report agad dahil ang katahimikan natin ay parang pahintulot na rin sa mga scammer. Kaya mga kababayan, sa panahon ngayon ng fake news, fake accounts at fake people, kailangan natin maging tunay. Tunay sa kabutihan at tunay sa pag-iingat. Salamat kay Mayor Isko sa paalala. Kahit gaano ka pa kabait, may mga taong susubok talaga sa'yo. Kaya kung nakita nyo rin tong post o fake account na gamit ang pangalan ni Mayor, i-report natin agad. Tandaan, may gobyerno pa rin sa Maynila at may mga taong di natutulog para bantayan tayo. Ako nga pala ang Kuya Jay nyo, na palagi nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.